Kaibigan, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, halina't sabay tayong lumapit sa Diyos. Alam kong dala mo ang bigat ng maghapon, pagod, alalahanin, at minsan ay pangamba. Ngunit narito ang ating Panginoon, handang punuin ang puso natin ng kanyang walang hanggang biyaya at kapayapaan. Kaya't isantabi muna natin ang lahat ng iniisip at hayaang ang presensya ng Diyos ang bumalot sa atin ngayong gabi. Tayo'y manalangin. Manalangin tayo. Panginoon, habang ang gabi ay bumabalot sa katahimikan, muli akong lumalapit sa iyo. Sa katahimikan ng oras na ito, ramdam ko ang bigat ng araw na nagdaan, ang mga alalahanin, mga pagkukulang, at ang mga bagay na hindi ko lubos maintindihan. Ngunit sa piling mo, Ama, natatagpuan ko ang kapahingahan at ang katiyakang hindi mo ako kailanman iniiwan. O Diyos, punuin mo ako ng iyong biyaya ngayong gabi. Biyaya na magpapalambot sa matigas kong puso, biyaya na magpapawi ng aking pagdududa, at biyaya na magbabalik ng pag-asa sa oras na tila nawawala ito. Punuin mo rin ako ng iyong kapayapaan, kapayapaang hindi kayang sirain ng kahit anong kaguluhan, kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Jesus, kilala mo ang aking mga sugat, ang aking mga takot, at ang aking mga pangarap. Sa halip na magpumilit na dalhin ang lahat mag-isa, ngayon ay iniaalay ko sa iyo ang aking buong sarili. Yakapin mo ako at patulugin sa gabing ito ng may katahimikan sa puso, sapagkat ikaw lamang ang makapagbibigay ng ganitong uri ng kapayapaan. Ama, sa iyo ko rin ipinagkakatiwala ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway madama rin nila ang kapayapaan at kaginhawang hatid ng iyong presensya. Palibutan mo sila ng iyong proteksyon at biyaya upang sa paggising bukas ay may bagong pag-asa at lakas kaming lahat. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat kahit ako ay nagkukulang at nagkakamali, hindi mo ipinagkakait ang iyong pagmamahal, biyaya at kapayapaan. Ang lahat ng ito ay akin ngayong gabi dahil ikaw ay tapat at mabuti magpakailanman. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, muli akong lumalapit sa iyo. Pagod ang aking katawan at minsan ay naguguluhan ang aking isip, ngunit sa presensya mo, ako'y nakahahanap ng kapahingahan.
Sa iyo, Ama, naroroon ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, punuin mo ako ng iyong biyaya. Biyaya na magpapatatag sa aking pananampalataya. Biyaya na magbibigay ng lakas sa aking kahinaan. At biyaya na magpupuno sa mga kulang sa aking buhay. Hinihiling ko, O Diyos, na sa bawat sandali ng aking pagtulog ngayong gabi ay maramdaman ko ang iyong pagmamahal na bumabalot at hindi kumukupas. Kung minsan, dala ko pa rin ang bigat ng nakaraan at ang takot sa bukas. Ngunit tinatanggap ko, Ama, na Ikaw ang Diyos na puno ng habag at pag-ibig. Kaya't isinusuko ko ang lahat ng ito sa iyo, ang aking mga alalahanin, pangarap at kahinaan. Punuin mo ako ng kapayapaan upang makatulog akong payapa. Tiyak na nasa iyong mga kamay ang lahat. Salamat, Panginoon, sapagkat sa gitna ng lahat ng unos at pagod, nariyan ka palagi. Salamat dahil Ikaw ang nagpapawi ng takot, Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa, at Ikaw ang nagsisilbing liwanag sa dilim ng gabi. Ngayong gabi, hinihiling ko rin ang iyong pagpapala at kapayapaan para sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan din nila ang kaginhawang nagmumula sa iyo. Panginoon, salamat dahil hindi ako kailanman naubusan ng biyaya at kapayapaan habang ako'y nakakapit sa iyo. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat. Amang mapagpala at puno ng awa, heto po ako sa harap mo ngayong gabi. Bitbit ko ang lahat ng bigat ng araw na ito, mga pagod, mga pagkukulang, mga alalahanin, at pati na rin ang mga takot na minsan ay ayaw akong bitawan. Panginoon, sa kabila ng lahat, ako ay lumalapit sa iyo, sapagkat alam kong ikaw lamang ang makapupuno sa aking puso ng tunay na biyaya at kapayapaan. Panginoon, maraming beses akong nagkamali, maraming pagkakataon na ako'y kinulang sa pananampalataya at nag-alinlangan. Ngunit ngayong gabi, hinahandog ko ang sarili ko sa iyo, walang pag-aalinlangan, walang pagtatago. Hayaan mong yakapin mo ako ng iyong walang hanggang pagmamahal. Nais ko po na maramdaman ang iyong kapayapaan na higit pa sa maibibigay ng mundo. Diyos ko, punuin mo ang aking kaluluwa ng kapatawaran. Punuin mo ang aking isip ng liwanag, at punuin mo ang aking puso ng kapanatagan. Sa bawat pintig ng aking puso, naway mas maramdaman ko ang iyong presensya.
Sa bawat paghinga ko ngayong gabi, naway kapayapaan ang siyang sumama sa akin. Amang Banal, ipinagpapasalamat ko ang bawat biyayang natanggap ko ngayong araw, maliliit man o malalaki. Alam kong lahat ng ito'y mula sa iyo. Turuan mo akong magpasalamat kahit sa gitna ng pagsubok. Turuan mo akong umasa kahit sa dilim. Turuan mo akong magpahinga ng buo ang tiwala sa iyo. Ngayon, bago ako matulog, hinahandog ko sa iyo ang aking mga pangarap at bukas na darating. Punuin mo ako, Panginoon, ng iyong lakas, ng iyong pag-ibig, at ng iyong kapayapaan na walang hanggan. Sa iyong mga kamay ako natutulog ng payapa, sapagkat ikaw ang aking kublihan at sandigan. Panginoon, habang dahan-dahang lumulubog ang gabi at ang katahimikan ay bumabalot sa paligid, lumalapit ako sa iyo ng may bukas na puso. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, alam kong ikaw ay laging handang tumanggap, umunawa at magmahal. O Diyos, ngayong gabi, wala na akong ibang nais kundi mapuno ng iyong biyaya at kapayapaan. Alam mo, Ama, kung gaano kabigat ang aking mga pinapasan. Alam mo ang mga alalahanin na bumabagabag sa aking isipan at ang mga takot na hindi ko kayang ipagtapat kahit kanino. Ngunit ikaw, Panginoon, nakikita mo ang lahat. Kaya't ngayong gabi, buong pusong isinusuko ko ang lahat ng ito sa iyong mapagkalingang kamay. Punuin mo ako ng iyong biyaya na magpapalakas sa aking pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa mga bagay na hindi ko pa nakikita at manalig na sa bawat hakbang ko, ikaw ang gumagabay. Punuin mo rin ako ng kapayapaan, Panginoon, kapayapaan na kayang patahimikin ang mga bagyo sa aking buhay. Kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Jesus, kung ako man ay nadapa o nagkamali ngayong araw, hinihiling ko ang iyong kapatawaran. Huwag mong hayaang ang bigat ng aking pagkukulang ay maging hadlang upang maranasan ko ang kaginhawang nagmumula sa iyo. Linisin mo ang aking puso at palitan mo ito ng kapanatagan at bagong pag-asa.
Ama, salamat sa lahat ng biyaya na ipinagkaloob mo sa akin, maliliit man o malalaki. Salamat sa buhay, sa pamilya, sa mga pagkakataon, at higit sa lahat, sa iyong walang hanggang pagmamahal na siyang dahilan kung bakit ako'y may lakas hanggang ngayon. Ngayon, Panginoon, sa iyong mga kamay ko ibinibigay ang lahat. Yakapin mo ako, balutin mo ako ng iyong biyaya, at patulugin akong may kapayapaan sa puso. Sa paggising ko bukas, naway taglay ko ang bagong lakas at bagong pag-asa na mula lamang sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas at aking kapayapaan. Ito ang aking taos-pusong panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe.